Ang tatlong mukha ni Alyas Totoy. Teka, bakit ako ang topic dito?
Yo mga kachika, Juan ito. At handa na ba kayong sumisid sa isang kwentong mas malalim pa sa bulsa mong walang pera? Alam nyo ba, sa bawat kwentong may bayani, may biktima, at minsan may isang nagmamanipula sa likod ng tabin. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang pangalan na umugong sa balita, si Dondon o alias Totoy. Handa na ba kayong alamin ang ang tatlong mukha ni Dondon? Bayani, biktima, o manipulador?
Move one, maging state witness. Two, kunin ang kapatid ko. Three, tapusin ang mastermind. Handa ka na ba sa endgame?
Yung mga kapatid niya kinuha ko sa Cambodia.
Okay.
Uh, I'm sorry. Uh, hindi makalabas yan, ma'am, kung hindi namin ni-rescue.
Hmm. I see.
Tapos ganun, ganun ang gagawin niya sa amin. Na sumama ang loob niya kasi ayaw niyang ma-filean yung kaso. Hindi niya, hindi kasi niya sinasabi na yung mga kapatid niya ay may warrant, yung una-una. At yung pangalawa, hindi pangalan niya, pa- passport niya, hindi pangalan niya.
Hmm.
Anong gagawin namin? Instruction ni Chief is file ng kaso.
Okay, simulan natin sa pinakaugat ng kwento, ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Taong twenty twenty-two, nang biglang bumulaga sa atin ang mga balita tungkol sa sunod-sunod na pagkawala ng mahigit trenta individual na konektado sa mundo ng sabong. Ang tanong ng lahat, nasaan sila? Sino ang may kagagawan? At doon pumasok sa eksena ang pangalan ni Dondon Patidongan, mas kilala bilang alias Totoy. Sige, unahin natin ang unang mukha ni Dondon, ang bayani. Para sa maraming pamilya ng mga nawawalang sabungero, siya ang tanging pag-asa. Matapos ang ilang taong paghahanap, panawagan at paghihintay, si Dondon ang biglang lumantad, handang maging testigo. Imagine mo, ilang taon silang nabuhay sa kawalan ng kasagutan, sa pagdurusa, sa tanong na, bakit ganito ang paang ginawa sa kanya? Tapos, may isang tao na nagsabing alam niya ang totoo, may ebidensya at handang humarap. Sa panayam ng twenty-four oras, makikita natin ang kaligayahan ng mga pamilya. Sabi nga ni Aling Merlin Gomez, syempre po, masayang masaya kasi ito na po yung pagkakataon namin at saka hinihintay. Matagal na po. Gusto ko lang po yung matutukan po itong kaso ng missing sabungero dahil sobra na pong matagal yung apat na taong maghahanap po namin ng hustisya. Apat na taon ng paghihintay. Kaya di nakakapagtataka kung bakit para sa kanila, si Dondon ang tunay na pag-asa, isang bayani. Malaking isugal ang buhay niya, pati na ng pamilya niya, para lumantad sa publiko at magbigay ng pahayag na may mga nagtangkang magpatahimik sa kanya.
Pero ito nga ba ang buong kwento? O may mas malalim pa?
Kasama si Ang, sixty-one respondents ang inireklamo, bukod pa sa ilang John Doe.
Siya ang main player sa, sa e-sabong eh. Siya ang main player dyan. Siya ang amo uh, ni Totoy or Dondon. Uh, pera niya pinababayad para sa trabaho na ginagawa ng mga kontraktor.
Ngayon, silipin natin ang ikalawang mukha ni Dondon, ang biktima. Ayon sa mga ulat, naging malapit si Dondon at ang kanyang mga kapatid sa negosyanteng si Atong Ang. Sinasabing naging tauhan sila ni Atong Ang at dahil sa matinding loyalty, nakagawa umano sila ng mga bagay-bagay para sa kanya. Naalala niyo ba yung C C T V footage ng pagwi-withdraw sa A T M card ng isang nawawalang sabungero? Ayon kay Dondon, ang kapatid niyang si Elakim ang nakita doon at ang utos galing umano sa isang pulis na konektado sa grupo para alamin kung magkano ang pumasok sa account ng biktima. This shows how deep the Patidongan brothers were in, acting on instructions, possibly unaware of the full implications. Ang masaklap pa, ayon kay Dondon, habang nasa Cambodia ang mga kapatid niya, may balak na umano silang patahimikin. Sabi nga niya, pinatakas ko mismo yung dalawang kapatid dahil pinap ni Atong Ang doon. Kung totoo ito, ibig sabihin, ang loyal na tagasunod ay bigla nang naging target. Ang dating kasama ay naging abala na, kailangang burahin. Kaya lumantad siya hindi lang para sa hustisya, kundi para na rin sa sarili niyang buhay at ng mga kapatid niya. Pero teka, baka naman mas business-minded ang dahilan sa likod nito?
At that leads us to the third at pinakakontrobersyal na mukha ni Dondon, ang manipulator. May mga nagsasabi na posibleng hindi lang ito basta paghahanap ng hustisya o pagtakas sa peligro. Pwedeng sa mundo ng negosyo, lalo na sa sabong, ang ganitong paglantad ay isang strategic move. Naalala niyo ba ang pahayag ni dating C I D G Chief Police Brigadier General Romeo Macapaz sa on-point interview ni Pinky Webb? Diretsahan niyang sinabi na ang problema sa mga ganito ma'am, pareho ito silang negosyante. Magkasama ito sila ngayon, nag-aaway sila, gagamitin ng pulisya. Wow, di ba? Ibig sabihin, ang pinag-uusapan dito ay hindi lang basta krimen, kundi isang business dispute na umabot sa sukdulan at ginamit pa ang batas.
Ang problema sa mga ganito, ma'am, pareho ito silang negosyante, magkasama ito sila. Ngayon, nag-aaway sila, gagamitin ang pulisya.
Okay.
Itong ganitong mga klaseng tao.
Kung si Dondon ay isang manipulator, posibleng nakita niya na hindi na nagsiserve sa purpose niya ang kanyang partner o amo. O kaya naman may ibang sindikato o kalaban sa negosyo ang nasa likod niya. Ginagamit siya para pabagsakin ang isang kakumpetensya. Remember, malaki ang industriya ng sabong at malaki rin ang pera na umiikot dito, legal man o illegal. Kung may business na naaapektuhan o may gustong kontrolin, isang whistleblower na may insider information ang perpektong panira o pang-alis sa kalaban. So ang bayani na nakikita natin ay maaaring isang chess piece lang sa isang mas malaking labanan ng kapangyarihan at pera. Ano sa palagay mo? Sino ang totoo sa Logan?
Sa tingin mo, mga kachika, alin sa tatlong mukha ni Dondon ang sa tingin niyo ang pinakatotoo? Is he truly a courageous hero seeking justice for the helpless? Is he a mere victim caught in the crossfire of a dangerous game, fighting for his survival? Or is he a shrewd manipulator, playing a calculated game for personal gain or for a hidden agenda? Ang isang bagay na sigurado, kahit ano pa ang totoong motibo niya, kinikilala natin ang lakas ng loob na kanyang ipinakita sa paglabas at pagharap sa publiko. Malaki ang peligro na hinaharap niya at ng kanyang pamilya. At sana, sa huli, maging anuman ang kanyang tunay na mukha, ang pinakahihintay na hustisya para sa mga nawawalang sabungero ang mananaig. Tandaan, mga kachika, ang ilang eksena at interpretasyon na inilabas natin dito, lalo na sa ating mga skit, ay hango sa aming imahinasyon para sa layunin ng diskusyon at hindi kumakatawan sa totoong mga pangyayari, bagamat ibinase sa mga ulat at pahayag. Ang layunin lang natin ay magbigay ng iba't ibang perspektibo sa mga komplikadong issue na wala kinikilingan at walang binibintang. Kung nag-enjoy ka sa ganitong klase ng kwentuhan at diskusyon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang entertaining at informative na video.